Pinaghandaan nyo. Maraming maraming salamat. Sobrang thankful kami dalawa. At ayun, sa di ko na alam, di ko na isa-isahin kung anong fandom ba ito eh. <laughs> Basta JMFyang Official at Iloilo. Ayun, maraming maraming salamat ho. At syempre sa family namin, sa entrance namin. Hindi dapat kita to eh. Maraming, maraming maraming salamat. At ayun, sana nabusog kayo. Huwag kayo mahiya, kain lang kayo. <laughs> Ayun, we really love you all.
Hi po! Are you home? Ayan, maraming maraming salamat po, JMFyang Iloilo. Tagal pa nga <laughs> Maraming maraming salamat po sa effort na ginawa niyo. Hindi niyo na po kailangan ng gift, pero still, maraming maraming salamat po. Pauwiin na po yung mga tao na nasa likod. Yung mga nakaitim. Tapos yung isa naka, ano, official announcement. Lloyd, sino yung kasama mo? Lloyd, hindi nga. Yung nasa harapan mong nakaitim na nakasombrero tapos nakasandals. <laughs> Si Julian ba yan? <laughs> Ang layo ng napadpad mo. Ayan, maraming maraming salamat po. So much appreciated. Yes! Ingat po kayo pag-uwi. Sana may magtanong sa inyo din ng "Are you home?"
So ayan guys, after ng ganap ni Fyang at JM sa Iloilo ay nag-meet and greet sila ng JMFyang Team Iloilo. May pasabog talaga itong Team Iloilo. At syempre nandoon ang mga friends ni JM at family at ang family din ni Fyang, ang kanyang pinsan na si Lloyd, si Mami Myrna at si Hayden. Ang swerte nga ni Hayden ay nagkaroon siya ng maraming kuya sa mga kaibigan ni JM at sa pamilya ni JM. Ito ang sad news. Sad siguro magpapaiwan pa si JM at si Fyang kaso masama ang pakiramdam ni Fyang. So naiwan sa Iloilo ang pamilya ni Fyang at ang family ni JM and friends. At ito na nga, gala ng gala pa sila. Pumunta pa sila ng Garin Farm. Pero sina Fyang at JM, Dongpat, Kyren at Kulit ay bumalik na kaninang umaga sa Manila. So get well soon, Fyang. Ang dami kasing schedule ni Fyang. Hindi siguro kinaya na ng katawan ni Fyang. Kailangan niya na magpahinga. Basta happy tayo para sa ating JMFyang kahit saan sulok ng Pilipinas, may tagahanga talagang naghihintay at nagsisigaw sa kanila. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!